Yan po yung huli namin ngayong gabi. Oh, lalaki.
Eh, tatlo. Pangatlo lang pala.
Pero
Dalawang tilapia lang pala, ano.
lalaki, no? Oh. Yan po yung huli namin. Oh. Magandang gabi po. Ayan, magdadala po kami ng pare ko. Ayan dito.
Dala ng gabi.
Dadala po ng gabi para bukas po may pangulam. Ayan, sineset niya na po yung ano. Ayan, bagong linis po yung dala. Oh. <laughs> Ayan, dito po kami yan. Ayan, siya na po kayo, madilim. Ayan, siya na po ni pare. Ayan. Ano yung kakapay mo ba, pare? Ayan. Lumalim. Ha?
Wala ngayon. Wala. Tara. Ito rin pala akong di nakita.
Ayan, unang hagis po. Ah, may huli ba?
Oh, meron yan.
Saan?
Janitor. Ay, hindi. Tilapia.
Tilapia.
Ang laki ng tilapia, oh. Hindi nagmumukha.
Ha? Oo nga, lapad oh. Ayan po. <laughs> Chamba.
Hindi maganda mo.
Ayan. Ha?
Tilapia pala.
Ayan, lapad oh. Oh. Anong mana?
Siguro ganun na.
Ayan po, lapad oh. <laughs>
Oo.
Four finger na rin, mahigit no?
Oo.
Huh? Sarap. Ayan po, oh, perch cuts namin. Kaya sana sumabit bre. Malalim din to eh. Ilang hirap dyan ha, umubo ka eh. Ha?
Ano? Nilinaw na yan eh. Kita ni isda niya, no? Ayun ba yan?
Parang janitor, bato. Bato, pare. Yun, walang huli. Yan, pupunta po kami ron sa pinagdalahan namin noong isang araw. Yan, dito kami sa, naglalakad po kami rito.
Ayan po, na itcha na. Hindi pwedeng ilawan po pag initsahan eh. Ayan, initsahan po ni pare.
Meron to. Meron tong laman to.
Ah, meron.
Meron din laman yan. Ay ano? Tilapia oh.
Lalaki. Yan po, unang hagis dito sa baksakan ng tubig.
Manggigilid muna ako sa may ano.
Ha?
Manggigilid muna ako sa bulsa.
Ang bulsa.
Dito lang sa likod ko.
Meron. Ano pare, meron nakaba?
Meron ako nakapa eh. Nandun lang sa loob. Ay, ganito po. Laki.
Malaki.
Ganito, dalawa eh. Ano yung ganito na isda niya? Ano ito pala yung spot oh. Gagawin na ito.
Ha?
Ito pala spot gagawin na ito. Na ano ko ng isda.
Kaya nga eh. Pero palagay mo meron isda.
Meron yun.
Pare, ayun, nakawala pa.
Putang ina,
Ano, hawak mo na.
Hindi pa.
<laughs> Yan, yan.
Yung laki. Thailand.
Ano, hawak mo na. Ito nga. Ayun po, ay, laki oh. Ano yan?
Thailand.
Thailand. Pare, meron pa sa pako pare. May gumagalaw.
Oh.
Laki oh. <laughs> Ah, sa gabi lang po yung... Ay, ano ba yun?
Hindi, may isda pa.
Isda. Nagulat pa ako.
Meron, nakakawala din pala dito.
Alin? Nakangat?
Oo.
Ang laki, no? Oh. <laughs> Oh, pare, pakita mo. Ayan po.
Wala te.
Ano, laki oh. Oh. <laughs> Ayan, laki. Woo! Sarap. Ayan, sa gabi lang po kami nakapagdala. Pero sulit yata. Pero dito pa, para sa pako meron. Ayun oh.
Hindi, iniipon ko muna yung bulsa.
Ayan pare, meron, meron, meron. Pare, natatapakan ko.
Ayan, malaki ito.
Ayun oh, ano yan?
Putang ina.
Ano?
Tilapia.
Tilapia. Oh, lapad oh. Oh. <laughs> Ayun oh. Ayun, pare, nakawala pa.
Wala nga. Oh.
Ay, laki oh.
<laughs>
Oh, the best. Sulit. Sulit po sa pagdala namin sa gabi oh. Lapad oh.
Gala yung isda eh.
Huh?
Nandun lang sa loob ng dala.
<laughs> Lapad.
Paikot-ikot.
Po. Pre, ito. Oh, lapad oh. <laughs> Sarap.
Dalawang malaki. Tatlo na yung malaki.
Sulit ang pagdala natin sa gabi.
Pati yung unang
Ayun.
isa natin doon, yung nahuli natin.
Na po yung ano, dala. Ito meron.
Ito po, tilapia po. Ayan, hirap tanggalin po ng janitor. Ayan, nahagis po ulit. Ayan, pare, baka may bote dyan. Ayun.
Bilog eh.
Ang ganda ng bilog, ano.
Bilugan?
Ha?
Bilugan?
<laughs> Ayan po, may nakauma pang screen.
Ay, naku po. Kalanas na kalanas.
Ha?
Kalanas na kalanas.
May nahuli sana. May nasukluban sana. Pero sulit na rin yung huli natin, lalaki. Ano?
Bilog ng isda. Yung laki ng ano.
Ayun, meron naman isa.
Yung laki ng picker eh.
<laughs> Ayun na.
Ang laki oh.
May isang...
Oo, okay.
Ay, tilapia, nahulog pa.
<laughs> Pagbalik.
Ayan, no. Hagis na isa. Lilipat po kami. Up, yeah.
Ano ako?
Ha? Sige, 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 sige. Tatanggalin ka. Ayan po, maghahagis po yung kumpare ko. Ayan lang po pa-video kasi nabubulabog po yung isda pagka may ilaw. Ayan, sumabit. Ayan. Meron yata pare. Ha? Janitor? Ayan. Ha?
Wala.
Parang isda.
Wala.
Ha?
Nakabiling.
Nakawala. May ano eh, pumusag eh. Ha?
Kaya lang, nakawala. Bumili.
Ay, mga nandyan lang.
Ayan.
Ayan po, nakalabas pa yung isda.
Mahirap i-check.
Ayan po, inaayos niyo yung pare ko. Kasi po, nagbubuhol-buhol pagka, ano, ay magandang bumuka.
Yan.
Masabit, ano?
Wala pa ng isda.
Ayan po, hindi ko po nabibideo na nag-iitay yung kumpare ko kasi po, pag natanlawan, maano po sila, nabubulabog.
Wala.
Na.
Wala.
Meron yata.
Janitor eh.
Janitor. Ayun, tumatalo yung maliliit. Oo, janitor nasa gilid, oh. Tilapia, malaki.
Janitor. Oh.
Oo, ayun, oh. Ayun pa, janitor, dalawa. Oh, tatlo. Ayun, mayroon pang tilapia, oh, maliit.
Tatlo.
<laughs>
Wala na pag-asa.
Janitor po.
Dapat ay makaano pa.
Ang ganda ng mga size eh.
Para maganda-ganda yung huli natin gabi.
Ang ganda ng mga ano ka mo. May mga bahay na isda.
Diyan.
Oo. Yeah, janitor na naman.
Janitor na naman, no?
Oh, yung mga janitor na.
Ako. Yan po. Puro janitor po yung mga sumabit, oh. Lalaki. Salamat lang tilapia. Ahon mo na dyan pare. Tapon mo na yan. Para hindi na bumalik. Yan na pare nakakabubisit ano. May kanduli pa yatang maliit eh. Oo nga pare. Oh, janitor po, lalaki. <laughs> Oh.
Naalis ka na. Ayaw mo pang.
Ayaw pang paalis. Ayan. <laughs> Ayan po, ayun oh. Ayan, may baby shark pa.